Hello guys! Welcome to the part 3 of our Burias and Alibijaban Tour. After ng aming island hopping sa Animasola and Tinalisayan Island ng Masbate, next naman na pupuntahan namin ay ang Alibijaban Island ng San Andres, Quezon. Super late na nga kami nakadating, around 3 p.m. na ng hapon. Sakto, nakaready na ang lunch na inihanda sa amin ng coordinator namin. Sobrang gutom na nga kami ng mga oras na yan kasi 3 p.m. na kami magla-lunch. Buti na lang masarap yung mga inihanda nilang food, which is spicy adobo na one of my favorite. Kaya ito, kain muna tayo, guys. And after nga namin kumain is namasyal muna kami kasi yung iba <laughs> hindi pa tapos kumain. Kaya ito guys, naglakad-lakad nga pala muna kami. Actually, this is my second time na pupunta kami ng Alibijaban, kaso hindi dito. Nung last time na pumunta kami dito, last 2017, is may sandbar. Kaya this time, iba naman yung pupuntahan namin and mamaya mag-floating cottage naman kami. Tapos ito nga pala yung nakita namin, kaya ito naglakad-lakad muna kami and of course, picture-picture taking muna tayo habang nagpapalipas ng oras. Nagpe-prepare pa kasi yung mga kasama namin. Kaya ito, halos kaming tatlo lang talaga yung mahilig dito talaga maglakad-lakad. So ito guys muna, explore muna natin tong lugar na to. After a few minutes ay tinawag na nga kami kasi aalis na daw. Pupunta na daw kami sa floating cottage. So this is my first time din na magta-try kami ng floating cottage dito sa Alibijaban. And pagkarating nga namin dito guys, umakyat na ako agad dito sa pinakantaas. Actually, hindi naman halata na medyo <laughs> natatakot talaga ako. Actually, meron talaga akong fear of height and hindi talaga ako mahilig umakyat sa mga ganito. Pero syempre, tinry ko pa din. And syempre, nandito na tayo and gusto ko rin ma-experience yung floating cottage. So yung floor niyan guys is medyo madulas. Kaya medyo mabagal talaga ako maglakad. Kaya ito guys, para mas makita nyo rin yung pinakang aerial view na tinatawag kapag nasa malayo. And para makita nyo rin yung pinakang floating cottage na ginamit namin. And dahil hindi nga ako marunong mag-swimming, so hindi ako nag-try. So meron nga palang slide yung floating cottage namin. So sila lang talaga yung marurunong mag-swimming. So kami tamang nood lang kami and tamang video lang talaga kami. So sana all na lang talaga guys, ano? Sana all marunong mag-swimming. So ayan guys, so ang galing nila. So nagda-dive pa sila and of course wala na silang mga life vest. So kami talaga, hindi talaga ako marunong mag-swimming. Actually, mahilig akong sumama or mag-island hopping, pero hindi talaga ako marunong mag-swimming. So medyo takot talaga ako. Kaya ito guys, tamang video na lang ako and tamang sana all na lang talaga.
And eto na nga guys, siguro kayang-kaya ko na to guys. Oh. So meron siyang parang mini pool yung floating cottage namin. So ayan guys, and nagsiswimming na si Farah or si Gurong Lakwatsera. Ayan nga pala si Gurong Lakwatsera. Parehas kami na hindi marunong mag-swimming. And kung mapapansin nyo guys, doble-doble yung kanyang suot na life vest. Tapos meron pa siyang isang hamak na duyan. So ito naman guys, yung mga iba pang floating cottage dito. So ayan guys, matatanaw nyo, maraming floating cottage sa paligid namin. And of course, yun yung pinakang pinanggalingan namin kanina. After a few minutes, ayan, nagtry na rin ako. So, kaya-kaya ko naman siya, guys. Hindi naman siya nakakatakot, basta nakasuot lang ako ng life vest. So, kayang-kaya ko na yan. Pero syempre, yung pagbaba, yan, medyo may paalalay pa rin ako. Pero yan, super na-enjoy ko naman yung floating cottage nila dito. So, ayan guys, sobrang bilis lang namin and magpa-pack up na agad kami. Alis na agad kami dito. So, super na-enjoy ko talaga itong Alibijaban tour kahit super saglit lang kami dito. So, siguro I think mga 1 hour lang kami sa floating cottage. After a few minutes, andito na agad kami sa port. Actually, mabilis lang kasi malapit lang naman yung Alibijaban Island sa pinakang port ng San Andres, Quezon. So, yun lang guys. Baba na muna kami. And eto guys, lakad-lakad na ulit kami. So, ang next vlog ko naman guys is mag-check-in naman tayo or mag stay naman kami sa isang resort dito sa San Andres, Quezon. So, yun lang guys. Kung nagustuhan mo itong video na to, don't forget to like and share this to your friends. Thank you for watching. Bye!